Patuloy pa rin ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMNPilipinas. Pakinggan naman natin ang pag-uulat live and direct mula po naman sa himpilan ng Spirit FM DZJO, ang CMN sa Baler, Aurora.
CMN Live Nationwide.
George Balbero, magandang araw sa iyo. Hello George, good morning.
Ang maraming motorista at biyahero sa bayan ng Dipaculao sa Aurora. Na aksidente kasi saka bumalandra sa kalsada ang isang delivery truck na kargado ng yelo sa bundok na sakop ng barangay Dinadiawan sa lugar na patungo sana ng Dinadigi sa Isabela. Ayon sa hepe ng pulisya na nabitin sa pag-arangkada ang truck kaya napatras saka nawala ng kontrol bago tuluyang bumaliktad. Sugatan tuloy ang pahinante at driver nito na ginagamot ngayon sa ospital.
Ayon sa aming investigasyon, sir, bali ito po truck na aksidente dito sa barangay Dinadiawan ay galing sa malayong biyahe, no? Pero ganun pa man, nakarating pa rin siya dito sa ating area, sa Dinadiawan. Kaya lang, pagdating po sa may paahon, ay medyo nabitin di umano siya sa kanyang pag-change gear. Kaya medyo nagkaroon po ng pag-atras at hanggang sa hindi na po na-control ng driver yung sasakyan, yung truck.
Kumusta ma'am yung mga sakay nito?
Naisugod naman po sila sa hospital at sa kasalukuyan po ay nasa sila para magpagamot. Opo. Bali, dalawa po sila ang naisugod po sa hospital.
Ang tinig ni Police Major Michelle Paulino, ang hepe ng Dipaculao PNP. Samantala, naialis sa kalsada ang truck sa tulong ng isang dump truck sakalang tuluyang nadaanan ng mga na-stranded na sasakyan. Panawagan ng PNP sa publiko, lalo na sa mga biyahero at motorista.
Motorista, lagi pong tatandaan kapag po bibiyahe ay i-check po muna natin ang ating sasakyan. So, lagi natin tatandaan yung blue bagets, yung B po, yung battery, yung L, yung light, O, o oil, W, o water, B, na brake, A, yung air, yung G ay yung gas, E, engine, C, sign, at saka syempre yung pinaka-importante talaga yung S, yung self, o yung mismong driver. Kasi kapag ito po ay napagod at saka idlip, ay kahit po yung lahat ng iyan ay maayos, pero yung driver ay hindi, ay nagiging cause din po yan ng aksidente. Kaya inuulit po namin sa lahat po ng motorista na Dadaan po dito sa bayan ng Dipaculao at kahit saan po, basta bibiyahe po kayo ay lagi po tayong mag-iingat at wag po tayong laging nagmamadali dahil isa rin po yan sa nagiging cause ng aksidente, yung nag-overtake, at disiplinahin po natin ang ating sarili. Sumunod sa batas trapiko. Yun lang po.
Muli ang tinig ni Police Major Michelle Paulino, ang hepe ng Dipaculao PNP. Mula rito sa DZJO, Spirit FM, CMN Baler Aurora, ito si George Balbero nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
Maraming salamat, George Balbero, mula po naman sa DZJO Spirit FM, CMN Baler, Aurora.
Live.